Happy National Fries Day! Pumunta nga ako sa Potato Corner kanina para bumili ng fries. Nakita kong extended yung National Fries Day sa Facebook kaya sabi ko, hahabol ako. Pagdating ko nga doon, sa delivery apps lang daw pala extended yung promo. Pero okay lang yon. Masarap naman talaga dito, kaya bumili pa rin ako. Bumili na ako ng Terra size para 3 flavors na ma-food trip natin. Meron akong chili barbecue, barbecue, at ang favorite kong sour cream. Nirequest ko din na mas marami yung portion ng sour cream kaya mukhang mas marami talaga yan. Gumawi nga rin ako sa malapit na 7-Eleven at bumili na ako nitong premium asado na siopao para solid talaga. Isa talaga to sa takbuhan kong ready to eat dito sa 7-Eleven bukod sa hotdog sandwich. Panulak naman natin tong Dutch Mill Froyo. Wala nang mas tatalo pa sa strawberry milk na inumin. Pag talaga napupunta ako sa mga convenience store, di ko malilimutan magsabay na ito. Masalin na nga to at mayeluhan para kain na na agad. Medyo lumamig na nga rin tong fries ko. Bago pa lalo lumamig at lumata, tirahin na natin to. Nanghihinayang pa rin ako na di ko inabutan yung promo. Ang alam ko eh merong libreng smaller size na fries din pag nag-avail na itong Terra. Tapos gusto ko din sana itry yung in-announce nila nung June na chicken pops ata yon. Kaso di ko alam na limited time lang din pala yung availability nun. Akala ko bagong permanent na product nila. Dito nga pala sa tatlong flavor na to, first time ko lang matitikman yung chili barbecue. Grabe, ang sarap nito. Kung mahilig ka sa maanghang, isa to sa must try mong flavor sa Potato Corner. Di ka fries lover kung paisa-isa ka lang lagi kumain ng fries. Dapat minsan patatlo-tatlo din. Na-entrahan na nga tayo na tong fries natin. Tulak ko lang muna na itong froyo, tapos kainin na din natin yung siopao. Di ko talaga hilig yung bola-bola na siopao kaya laging asado binibili ko. Konti na lang, muntik nang maging tinapay lahat yung first bite natin ah. Samahan na rin natin itong malupit nilang siopao sauce. Bagay na bagay to dun sa asado feeling ng siopao nila. Iba pa rin talaga yung kagat mo sa siopao kapag puno ng palaman at sauce. Grabe, kasarapan naman yan. Ay wait, di ko pala tinamaan. Isa pa. Kapag dulo na lang natira, mapapa-thank you Lord ka na lang talaga sa sarap ng kain mo. Bago ko tapusin tong video, mimismisin ko pa ng konti tong fries. Nanlata na nga yung fries natin kakahintay. Parang gummy worms na siya oh. Kasarap na ito pang merienda. Solid talaga yan.